Ladies and gentlemen, ayan, nandito po kami sa Ramees Center dito sa Dammam. Kung gusto nyong makamura at makatipid sa inyong mga budget, arat na po dito sa may Ramees. So ayun na nga, nandito kami ngayon sa may Ramees Center. Ayan, kasama ko po si Manang April and of course si Manang Jandy. Ayan, nandito kami ngayon namimili ng aming susuotin sa aming gala night, which is held in Bahrain. Ayan. Ang dami pala dito mga mura, guys. Oh my God, this is my first time. Say hi! Thank you so much. Where are you from? From Yemen, right? Okay. So ayun na nga, ang dami pala. I'm just amazed here. Ang dami pala mga bilihan dito. Ayan, kasama ko si Manang. Eh, ay, yo, come on!
Ay, pan iyo, iyo.
Ay, Diyos ko, sasabi ko. <laughs> Diyos ko, sasabi ko. Eh, ayun, oh, ang ganda ng black gown. Kaso nga lang, akala ko fifty.
Bading maipakwa, ta makita da marigil ano di may maisuot.
Eh, doon ko na ay na. Ayan, panalo. Ang ganda ng mga ganda. Ay, grabe. Ang perfect pala dito. Grabe. Ayan, thirty S R naman dito. Ayan, si Manang April, namimili siya ng kanyang masusuot. Ang ganda ng orange. Panalo yung orange. Asan kaya yan? Bet ko yan. Ayan, oh. Sa lahat ng ano, ng design, thirty S R lang po siya. Panalo. Ang gaganda, oh. Panalo dito sa Ramees.
Mm.
So, nandito kami sa may Ramees. Ayan, lahat ng nakikita nyo dyan na dress is fifty-five S R. Ayan. Kasi nga, susuotin namin sa upcoming event namin na bonggang-bonggang ano, Christmas ball. So, ayan si Manang April nag, ano, nagtitingin-tingin kanya masusuot over there. So, Manang, nandito sa mga taas yung ano, pagpipilian. Ay, maganda yung black. Winner yan. Ay, ang ganda niyan. May slit pa siya. Ay, ang ganda.
Mm.
So, iyan yung mga gowns over there. So, ang perfect. Ang daming pagpipilian.
Ang ganda rin to, oh.
Sa halagang fifty-five S R, pak, panalo na.
Ganda rin to. Kaso hindi siya kung sa akin.
Ay, ang gaganda talaga ng mga design dito ng mga gowns. Pak petals, ang ganda. Panalo it is. Panalo, I love it. Ay, panalo din yun. Oh, ang gaganda. Oh my God, napaka-elegant. Panalo dito yung blue. Panalo. Ang ganda rin ng black. Perfect.
A few moments later.
O ni manang ko, naka-harbat manon. Yung totoo, sinasabi ko eh. Dito talaga ako pupusta. Sige, sa iwan mo na.
A few moments later.
Ayan, nakabili na po ng boots si Manang April. Ayan. Ititesting niya po niyang ano niya, ang kanyang napili. Nabubulol ako, nyota. Ayan, di ba? Oh, di ba ang ganda? Panalo siya. Oh, panalo siya. Oh, panalo siya. Oh, oh. Ayan, sa mga gustong mamili ng mga boots nila, ang dami-dami dito pagpipilian, mga sandals. Ganon. O, di ba? Makotdog ba natin yung Diyos ko, meron mo ito magbagana.